Ito mga kamars, hanap ta ng uod. Kainin natin. Yan oh. Ito, laki. Ah!
Di, sa na to.
Ah, ang laki. Ah!
Gunggong! <laughs> Ayaw, iyo, bag.
Nakakain to mga kamars. Oh. Adubuhin natin to. Yun oh.
Di, dakuha uy.
Yan oh.
Dakuha uy. Anay man eh.
Hindi, anang kuan eh.
Hari sa anay ba? Hari sa anay. No?
Maakro ba ni? Ah, balik muna natin dito kasi hindi kaya natin kainin yan.
Go.
Diyan ka muna, balik ka dyan.